Alam nyo, para lalong sumarap, lagyan nyo ng bawang, luya, sibuyas. Joke. <laughs> No. May sikreto to para lalo siyang sumarap. Lagyan natin ng kunting asin. Maghahalo yung tamis. Yun ang sikreto niya. Kung sa tinapay, nilalagyan natin ng asin, ganun din sa ginataan. So, so may konti pa akong ganito lang.